Karina Bautista inamin na kabado na makatrabaho ang DonBelle dahil kwento niya ay first time niya itong makatrabaho. Panoorin ang kanyang interview.
I was very nervous at first kasi wala pa akong project talaga nakasama sila. But I was very excited and nung nakasama ko na sila, dun ko na-prove na totoong mababait talaga yung dalawa. As in, wala akong masabi. And ang sipag din talaga nilang magtrabaho. Kaya parang kahit ako na-energize rin ako makasama sila. Kaya kahit sa taping namin, super chill, super happy.
Sa lahat talaga ng nakakatrabaho ng DonBelle, iisa ang kanilang sinasabi na hindi mahirap pakisamahan at napakabait ng dalawa. At may bago na naman tayong aabangan sa DonBelle, pinakita ang kanilang sweet moments na behind the scene. Yung feeling na sa totoong buhay ay ganitong ganito sila mag-date. At pag-amin ni Darren na kaya siya kasama sa Can't Buy Me Love dahil kina Donny at Belle. Panoorin eto.
Si Donny tsaka si Belle. Talagang nung nagkita kami, pinilit na talaga nila na, "Dude, come on, hop onto the series. Like, it's gonna be so much fun." Stephen Tanhueco, I play the son of one of the Chinese businessmen. So parang I'm the heir to the throne of my family, of the Tanhueco family. And I think that's all I can say for now.
At na-reveal din ni Darren na ang kanyang pamilya isang businessman na Chinese. Totoo kayang haka-haka na si Darren at Belle ang ipagkakasundo ng mga parents nila?